Saan tayo? Sa zoo?
Let's go.
Zoo.
Help me, Abigail! Abigail, asan ka na?
Wow, baby, I saw, ano, ay, ay, wow, look, ostrich.
Baby, look. Baby. Wow, look. Ostrich.
Wow, look, baby, look.
Ostrich. Hello, ostrich.
Wow.
Look. Ostrich.
Ostrich.
Yung anak ko nandun!
Wow. <laughs> Oo nga.
Ang saya niya mo.
<laughs>
Nak, tingin na!
Wow.
Anak, tingin!
Smile.
Hi, ostrich.
Uy, sila Lorilia!
Hanap tayo iba, baby. Hanap tayo iba.
Labas ulo!
Ah, let's go.
Ayaw lumabas na tuloy yung ulo.
Ah, go na.
Ay! Hindi siya nakita! Yung isa pa daw! Dito ka sa harap!
Wow, look, baby, oh. <laughs>
Alam ko pwede rito eh. Bawal na.
Pwede ba? Baka sa ano? Ay, hindi ata ano.
Hindi yung mga ahas oh.
Ay, ganon.
Hmm.
Ay, bawal dyan. Mamaya maano tayo dyan.
Tsaka may ano, may, nandun yata yung crocodile.
Ah.
Ay, wala. Sayang.
Sarado. Kaya nga yun, yun lang yung ano eh. Yung parang ano.
Oh, ay, meron dito. Baka may
Yung sa mga gilid-gilid lang. Baby! Ay, baka nandyan yung crocodile. Next time, Dad, punta tayo sa Manila Zoo, Dad.
Manila Zoo.
Mm-mm. Mas magugustuhan ni baby yun. Totoo, ang dami, ang dami talagang ano doon.
Baby fish. Oh, fish.
Ay. Oy, dyan ata yung, ay, crocodile.
Ay, no, bro.
<laughs> Hindi, hindi siya totoong, oo nga, hindi siya totoong crocodile.
Ay, hindi. Statue yun eh. Baby, look.
Look, baby crocodile! Wow, daming fish!
Baby crocodile.
Daming fish.
Fish. The one. There's a fish, baby.
Wow, so many fish. So many fish. Wow!
Mm, oh, wow. Fish. Daming fish.
Crocodile. Crocky. Oh, let's go na po.
Mukhang malaki. Ano, ano ba?
Maambo na naman.
Maambo na naman. Hindi tayo.
Oh, daddy.
Come on. Come on. Ba't puro pato dito?
Baka wala namang crocodile dito. To.
Oh no. Ay, look!
Ay, monkey!
A gorilla.
<laughs> Ano yan, gorilla?
A monkey?
Ano, chim, chimpanzee? Ano ba yun?
A monkey?
<laughs> Oh, picture ka, picture, picture.
A picture! Ayaw niya, ayaw niya.
Gayahin mo na.
Natatakot, natakot.
<laughs> Ayaw mo?
Yes! Oh, monkey! Wow!
Gorilla!
Okay. Bye-bye, monkey.
<laughs> Ayun yung gorilla. Oh, gorilla. Ayun ang gorilla, oh. Malaki.
Tanong natin sa bawal.
Bawal nga ata, dad.
Ayun, no. Bawal pumasok.
Bawal pumasok. Ay, baby, look, oh, cow and lion. Zebra.
Look. Lion!
Ay, ito, monkey. Ito ang monkey. Look, baby, oh, monkey.
Look, monkey!
And a giant banana.
Monkey, look, eh, here.
Look, ayun, oh.
Here, baby, monkey.
Monkey. <laughs> Monkey.
Monkey.
Eh, kala ko naman.
Monkey.
Monkey. Yeah, monkey. Dati pwede pumasok dyan eh.
Bakit ginagawa?
Sabi ko nga kay Jessie, ay nakasindikan na mapasa ng
Baka wala na yung mga hayop.
Oo nga.
Doon lang tayo maglalabanan sa Pero sa, sa ang sabi niya, magaling pa ako doon man.
Baka wala na.
Sino ba naman? Ay, kaya mo na yun na. Hindi ma. Kasi ma, pagka may ano ko, magre-request ako sa'yo. Nag-request na.
Para hindi mo hindi pinapansin, parang ako dito, hindi pag siyempre mami ko.
Maambo.
Saan po yung entrance?
Entrance, labasan, doon oh.
Labasan.
Hindi, doon, diretso na tayo.
Monkey!
What? Ayun, monkey, baby. Look, monkey. Eh, ano mo siya? Eh, ano mo siya? May monkey. Real monkey. Look, oh. Hi! You say hi. Hi, monkey! Hi, monkey! Hi, monkey. Dali. Hi, monkey. Wala tayong bananas.
Let's go daw eh. Let's go daw eh. Let's go. <laughs>
Monkey. <laughs>
Let's go.
Ah, sige po. Maya-maya po, nandun na po kami.
Ay, swimming pool. Ay, oh, magugustuhan sana ni baby mag-swimming, daddy. Ay, kaso maraming tao, no? Mas maganda yung konti yung tao. Yung pool area nila. Oh, watch your step. Pa pabalik na. Nasaan yung maze, daddy?
Yung mountain.
Nasaan yung maze?
Kanina pa gusto ko pumunta ng playground yun eh.
Mountain.
Daming TikTokers dito.
Mountain. Wow. Uh-oh.
Uh-oh, picture mo kayo dalawa.
Where is... Doon, doon tayo?
Saan yung maze? Ba, makita niya yung swimming pool. Oo, dahan-dahan. Come on, come on daw. <laughs> Oh, dahan-dahan lang ha. Careful lang.
Wala na yata.
Wala yung maze eh. Baka yun ang maze. Ah, baka dun nga sa may nakita ko kanina. Yun yung maze. May mga bilihan pala dito.
Oo, mahal dito sa loob. Magutom ka, bumili ka.
Hindi ako nagugutom, natatay ako. <laughs>
Okay, oh, oh, tricycle. Tricycle. Pasok tayo rito.
Hi! <laughs>
Wa walking, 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 walking. Walk, walk, walk.
Opa, daddy, oh, no, magugustuhan niya sana dun. Sa susunod, mag-swim. Sa susunod, mag-swimming tayo. Ay, sa, ha?
Daming tao mo.
Ha. Next time.
Oh, wow! <laughs> Ah, ah, bunga, no? Tingnan mo, may ano.
Wala naman yung maze, Dad.